Mga pyramid na hindi lamang sa Ehipto matatagpuan. Alam nyo ba na ang mga pyramid ay hindi lamang matatagpuan sa Ehipto? Sa katunayan, maraming iba't ibang kultura sa buong mundo ang nagtayo rin ng kanilang sariling mga pyramid. Ang pyramid sa Sudan ay may pinakamaraming bilang ng mga pyramid sa buong mundo, na higit pa sa Ehipto, mayroong higit sa dalawandaang mga pyramid ang Sudan. Ang mga pyramid na ito ay itinayo ng mga Nubian na mga pharaoh ng Kushite Kingdom. Ang pinakatanyag na mga pyramid sa Sudan ay matatagpuan sa Meroe, na dating kabisera ng Kush. Ang mga pyramid na ito ay mas maliit kumpara sa mga pyramid sa Ehipto at may mas matarik na mga slope. Ang mga ito ay itinayo bilang mga libingan para sa mga hari at reyna ng Kush, at ang ilan sa mga ito ay may mga kapilya na naglalaman ng mga inskripsyon at mga relief na nagpapakita ng mga eksena mula sa buhay ng mga namatay. Ang mga pyramid sa Meroe ay itinayo mula sa ikawalong siglo B C hanggang sa ikaapat na siglo A D, at nagpapakita ng malalim na impluwensya ng Ehipto sa kultura ng Kush. Ang mga pyramid sa Mexico ay itinayo ng mga sinaunang Mayan at Aztec na mga sibilisasyon. Ang pinakatanyag na pyramid sa Mexico ay ang Pyramid of the Sun sa Teotihuacan at ang Temple of Kukulkan sa Chichen Itza. Ang mga pyramid na ito ay ginamit bilang mga templo at sentro ng mga ritual na aktibidad, at madalas na may hagdan-hagdang mga side na umaabot sa tuktok kung saan matatagpuan ang isang altar o templo. Ang Pyramid of the Sun, na itinayo noong ikalawang siglo A D, ay ang pangatlo sa pinakamalaking pyramid sa mundo, habang ang Temple of Kukulkan, na itinayo noong ikalabindalawang siglo A D, ay kilala sa kanyang kahangahangang disenyo na nagpapakita ng kaalaman ng mga Mayan sa astronomiya. Ang mga pyramid sa Peru, na kilala rin bilang Huacas, ay itinayo ng mga sinaunang pre-Incan na mga sibilisasyon tulad ng Moche, Lambayeque, at Nazca. Ang pinakatanyag na pyramid sa Peru ay ang Pyramid of the Sun sa Moche Valley, na itinayo ng Moche na sibilisasyon. Tulad ng mga pyramid sa Mexico, ang mga pyramid sa Peru ay ginamit rin bilang mga templo at sentro ng mga ritual na aktibidad. Ang Pyramid of the Sun, na itinayo noong ikauna hanggang ikawalo na siglo A D, ay isa sa pinakamalaking mga gusali sa pre-Columbian South America at naglalaman ng maraming mga silid at daanan. Ang mga pyramid sa China, na karamihan ay matatagpuan sa paligid ng Xi'an, ang dating kabisera ng maraming sinaunang dinastiya, ay hindi gaanong kilala kumpara sa kanilang mga katapat sa Ehipto. Ngunit, ang mga ito ay naglalaman ng kanilang sariling natatanging kasaysayan at kahalagahan. Ang mga pyramid na ito ay karaniwang gawa sa lupa at hindi sa bato, at karamihan sa kanila ay natatakpan ng damo at mga puno, na nagbibigay sa kanila ng hitsura ng mga natural na burol mula sa malayo. Dahil dito, ang mga ito ay hindi agad na natuklasan hanggang sa ikadalawampung siglo, at marami sa kanila ay hindi pa rin nahaukay.
Ang pinakamalaking pyramid sa China, at posibleng sa buong mundo, ay ang tomba ni Emperor Qin Shi Huang. Ang pyramid na ito, na tinatayang may taas na pitumpu't anim na metro, ay kilala rin dahil sa kanyang Terracotta Army, na binubuo ng libu-libong mga estatwa ng mga sundalo, kabayo, at karwahe na ginawa para bantayan ang emperador sa kanyang paglalakbay sa kabilang buhay. Ngunit, ang mismong pyramid na naglalaman ng kanyang labi ay hindi pa rin natutuklasan o nahuhukay dahil sa mga teknikal na hamon at mga pangamba sa mga patibong. Bukod sa pyramid ni Emperor Qin, mayroon ding maraming iba pang mga pyramid sa China na naglalaman ng mga labi ng mga emperador, emperatrice, at iba pang mga mahahalagang tao. Ang mga pyramid na ito ay naglalaman ng maraming mga artifacts at iba pang mga mahahalagang bagay na nagpapakita ng yaman at kultura ng sinaunang China. Ang mga pyramid sa China ay patuloy na pinag-aaralan ng mga arkeologo at mga istoryador upang maunawaan ang kanilang mga sekreto at ang kanilang papel sa kasaysayan ng China. Ang mga ito ay nagbibigay rin ng mahalagang impormasyon tungkol sa mga paniniwala, ritual, at pamumuhay ng mga sinaunang Chinese, at nagpapakita ng kahangahangang arkitektura ng kanilang panahon. Ang mga pyramid sa iba't ibang bahagi ng mundo ay nagpapakita ng kahangahangang arkitektura ng mga sinaunang kultura, at nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa kanilang mga paniniwala, ritual, at pamumuhay. Ang mga ito ay patuloy na pinag-aaralan ng mga arkeologo upang maunawaan ang kanilang mga sekreto at ang kanilang papel sa kasaysayan ng tao. Kung inyo pang nais ng ganitong istorya, maaari nyo lang akong i-follow. Maraming salamat.